Yan na po guys, kikita nyo naman.
Maybe just stop that one over there.
Si Pobreng Mayaman. Pobreng Mayaman N Z. Tsaka si Idol, uh, Idol uh, Erwin N Z Vlog.
Tatay.
Pobreng mayaman.
Oh, si Pobreng Mayaman yan. Tsaka si Damo. Kikita nyo naman yung mga trabaho nila. Diba?
Guys, pakipalo naman guys.
Oh, please follow.
Maawa na kayo. Maawa na kayo. <laughs>
<laughs> Awa na kayo dyan. Naghihirap yan. Si Idol N Z Vlog. Ah, Erwin. Idol. Idol Erwin N Z Vlog. Kita nyo naman, kahit di na sabihin. Kita niya yung trabaho niya. Tako po. Yun nyo man, no? Ang tindi. Nakakatakot dito sa loob, ang taas. Yun, oh. Ang lupit. Nakikita nyo naman kahit hindi na sabihin. Nakikita nyo naman eh. <laughs> Kita nyo naman, oh. Oh, kikita nyo naman kahit hindi na sabihin. Malupit. Oh, kita nyo, ang ganda ng ano, ang ganda ng trabaho nila. Kita nyo naman.
Laki.
Malupit. Dito sa New Zealand, makikita nyo lang talaga may mga tumitira sa mga trabaho, mga Pilipino lang.
Ay, video yan. Video.
Yan, dalawa lang yan. Malupit yan, dalawang yan. Diba? Oh, oh, putok ng putok, oh. Grabe magpaputok yun, oh.
Ayun yung blocking.
Putok lang yan.
Blocking guys.
Ano yun? Hindi nyo, may barko doon, oh. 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 Oh, yun, oh. Oh. Ang kasama namin, siya na pumutol ng trabaho ko.
Okay na.
Ano?
Okay na.
Okay na?
Okay na. Alright, yan.
Ayun yung iba, nagtatrabaho. Ayun yung iba, oh. Ha? Ayun yung iba, oh, yun, oh. Lakad-lakad lang, oh. Lunch, lunch. Ayun, oh. You know.
Ha?
Ano marami hugutin?
Anong, anong oras dyan? Napapasma na bito ko ah. Bulate.
Grabe ang taas niya, no?
Pas mo ito.
Ang taas niya, oh. Oh, grabe ang taas, oh.
forty-seven.